Sir, pwede ako magipamiesta, sir? Mangingi lang akong pagkain. Ang daming pagkain, oh. Oo.
Vlogger ka.
Eh, sino po vlogger?
Ikay po.
Eh, hindi po.
Ay, kayo po vlogger.
Hindi po. Sa... Sa... Sir, kanino pwedeng makikain, sir?
Yes, sir.
Yun po, yung nakaputi. Yung naka ano. Yan po. Ah, t-shirt lalaki? Ah, yan. Sige, sir. Ay. Sir. Pwede ako magipamiesta, sir? Mangingi lang akong pagkain. Mangingi akong pagkain. Ay, thank you, sir, ah. Anong pamilya kayo dito, sir? Anong pamilya? Malyari. Okay. Sige. Happy Fiesta! Balot ko na lang. Balot. Balot ko na lang po na, sir, na. Okay lang. Thank you, sir, ah. Ay. Hello po. Hello. La. Oh, ang daming pagkain, oh. Oo. Daming pagkain, oh.
Kapal ng mukha mo!
Aray ko. Eh.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Na. Na. Da na na. Cha. Cha. Na na na.
Kapal ng mukha mo. Uy, ang kapal din ng mukha nito eh.
Na. Na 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 na. Ay, hello po.
Dapat habang magsiaram ka, mag-vlogger ka.
Ay, nano po?
Bakit na kami?
Ay,
Ate mo, di ba, di ba vlogger ka?
eh, sino po vlogger?
Ikay po.
Ay, hindi po.
Ay, kayo po vlogger.
Hindi po.
Ay po, black vlogger ka.
<laughs> Vlogger daw. Ay, saan yung plastic ko? Ba? Si sige po, hindi po ako kasi nakikikain, te. Nagbabalot lang ako.
Eh? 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 Eh?
Nagbabalot lang. Opo. <laughs> Bigyan tayo po. <laughs> Bigyan tayo po yung.
Ang da- ang dami ng bisita, oh. Oh, ang dami tao. <laughs> Ang dami tao. <laughs> Tula na ako. <laughs> Mama. Ay, wow! Ay, yes, na, sale. Salese na. Guys, oh, mayroon pa tayo. Tubig, tsaka soft drinks. Mm. Basta't malyari. Nan malyari. Parang Jero, no? <laughs> Malyari family po na. Nano yan? Ay, ali. Patadakal ko po bisita. Dakal po salamat na. Thank you po. Salamat po. Ay, ini. Abigail Zoe. Oh. Thank you po. Salamat po. Salamat. Ay. Hello. Ah. Ah. Hi. Hello. Ay, salamat ah.